Yun guys, kumain kami sa labas. Ito sa hot pot. Ito tayo. Yan o, ice cream. Only dito, only. Only ice cream. At order lang kami. Ay. Dahil sahod bukas, yan, kain sa labas. Kimchi sa akin, kimchi.
Ba, pumunta kimchi ka na rin?
Try ko muna.
Masarap na kimchi.
May baka yon? May baka?
Masarap.
Order ka muna.
Dito mga baby ko.
Yan guys, kimchi.
Pero birthday.
Kanin.
<laughs> My baby boy.
Yan. Yan ang kakainin namin ngayon, hot pot. Yan o. Pakukuluan muna namin yan. Yan, ice cream muna. Ice cream muna yung kinuha ko. At kakain muna. Hintayin muna yung maluto. Yan. Karne ng baboy. O baka. Sarap. At yan, kakain muna. Dito yan sa Nancy. Hot pot. Yan guys, kumukulo na siya oh. Yan, kumakain na yung dalawa. Lagyan ko noodles.
Kain tayo guys. Kain guys.
Yan, kulong-kulo na.
Kain na kain guys.
Yan guys, busog na.
Uy, marami pa rin ah. Kinukuha na.
Ang dami. Ano, puro gulay. Busog na agad, nakadalawang rice. Oh. Nesty. Ah. Yan, solved na. Yung dalawa kumakain pa.
Ako, solved na. Mamaya, kain ulit ng ice cream. Gusto yung ice cream mo. Yun guys, tapos nang kumain. At gumagabi na. Pauwi na, pauwi. Yun guys, kauwi lang natin ng dorm. At ayan, ipasok pa tayo, 8:30. Pahinga muna bago maligo. Grabe, busog ko. Hindi ko naubos yung pagkain. At araw ng sahod bukas. In-advance na namin, kumain na kami sa labas. Sa hot pot. At yan, pahinga lang bago maligo. 8:30 pa naman ang pasok at mag-alas 7 pa lang. Pahinga muna. Yan, oh, ito yung mga kasama ko. At may kasama ko ngayon, dalawa. Panggabi kami pare-parehas. Ay, puyat na naman mamaya.